Hi guys! Isi-share ko lang yung bulaklak namin. Diba? Ayan po. Ano pangalan nito na bulaklak? Meron pa siyang bubukadkad ah. Di ko alam anong pangalan nito. Ang bango kaya niya. Ano to eh. Ah, tatlong puno to kaso yan oh, namatay yung isa. Ang taba-taba ng ano namin. <laughs> Tawag niyan? Olive, Olivera. Yan oh. Tas ito yon, ito din. Namatay yung isang puno. Pero ito siya oh. Yan, nag-ano siya, nag-uugat. Ito siya. Ayan, ito yan siya. Mabubuhay pa rin ata. So, yan lang. Ano kayang bulaklak nito? Siguro ano, namumulaklak to siya tag pag taglamig. Ayan oh. Guys, pa-comment naman kung anong pangalan na bulaklak na to. Bye!